Sa hindi inaasahang sitwasyon, nakumpiska ng Murcia Municipal Police Station ang 1 kilo ng shabu na nagkakahalaga ng 6.8 million pesos mula sa driver ng isang motorsiklo na nasangkot sa vehicular accident sa Barangay Salvacion, Murcia, Negros Occidental. Kinilala ang suspect na si Carl John Arroyo, 29 na taong gulang at residente ng Purok 42, Bayanihan, Barangay Belmonte, Bacolod City. Sa ulat ng Murcia Municipal Police Station, rumisponde ang mga pulis sa insidente. Ngunit nang pagmasdan na nag-aalangan at bastos ang suspect sa kanyang kausap, naghinala ang mga pulis na nagsagawa ng paghahanap at nakita ang illegal na droga sa kanyang bag. Ayon kay Police Regional Office 6 Director Jack Wanky, ang pagkakaaresto sa suspect ay bunga ng pagbabantay ng mga responding pulis. Inutusan ni Wanky ang Negros Occidental Police Provincial Office na magsagawa ng masusing investigasyon at alamin ang pinanggalingan ng ilegal na droga na dinala ng suspect. Maharap ang suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.